Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pusa na nagtago matapos magkalat ng harina sa kusina, kinaaliwan online. Ebidensya ng fur mom, matibay. Lalaking naglalako ng puto sa gitna ng matinding baha, viral. Bagong species ng blueberry nadiskubre sa Mount Apo. Pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo na itala ng isang kind-hearted mommy mula Amerika. Sanggol na tumahan sa pag-iyak matapos marinig ang awitin ni Zack Tabudlo, binisita ng OPM singer. At sa trending showbiz balita, Sarili Nating Mundo concert ni TJ Monterde magkakaroon ng Day 2 at Boyz II Men magbabalik Pinas sa May 2025. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, walang pruweba! Iyan ang pabirong hirit ng fur mom na ito mula Tacloban City matapos matagpuan ang kanyang alagang pusa na nagtatago sa ilalim ng lamesa. Kung bakit? Ito kasi ang itinuturing salarin sa nagkalat na harina sa kanilang kusina. Ano nga ba ang naging basehan ng fur mom na si Lotlot para sisihin ang alaga? Alamin yan sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng pusang Pinoy na ito online matapos ibahagi ng kanyang fur mom ang litrato kung saan nagtatago siya sa ilalim ng isang tila lamesa dahil sa kanyang nagawang kasalanan. Ang 2-year-old fur baby kasi na si Lily, tila yata natabig ang lagayan ng kanilang harina sa kusina sa pagnanais na makuha ang isdang nakatago sa loob ng isang cabinet. Sarkastikong hirit tuloy ng fur mom na si Lotlot mula Tacloban City, mahirap magbintang. Walang pruweba. Kabaliktaran kasi niyan, wala siyang karapatang itanggi ito dahil ang ebidensya kitang-kita sa mukha ng fur baby. Nang matagpuan kasi ni Lotlot ang alaga, punong-puno ng harina ang nguso at ilang bahagi ng katawan nito. Kwento niya, posibleng naamoy ni Lily ang tuyo sa kabinet, dahilan para pilit nitong buksan ang lagayan at tuluyang matabig ang harina. Dagdag pa niya pagbabaraw ng kanyang nanay, tila natakot ang pusa kaya ito nagtago kahit pa punong-puno naman ng dumi ang kanyang muka.
Ang kakulitang yan ni Mingming hindi nakaligtas sa mga netizen. Ang ilan nakisakay pa sa caption ni Lotlot at sinabing huwag pagbintangan ng alaga dahil wala talaga itong kaebide-ebidensya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Through the Rain. Lubog sa baha at binabayo pa ng malakas na hangin at ulan. Ito ang eksena ng isang tindero na matapang na hinarap ang hagupit ni Bagyong Kristine sa Calamba, Laguna. Sa video kasi nakuha ng isang concerned citizen, tila hindi naging sapat ang sakuna para matinag siya mula sa pagbebenta ng puto. Ang viral video na umantig sa puso ng netizens. Tutukan sa ulat ni Arnold Herrera.
I can't remember when you weren't there.
Binaha at halos tangayin man ng malakas na bugso ng hangin at ulan, hindi ito inalintana ng isang tindero sa Calamba, Laguna para lang makapaghanap buhay at may maipakain sa kanyang pamilya. Sa viral TikTok video na kuha ng netizen na si Shamilay, makikita na pilit sinuong ng lalaki na kinilala bilang si Randy ang masamang panahon at lampas tuhod ng baha para lang makapaglako ng puto. Kuha ang eksena sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kristine sa naturang probinsya. Kwento sa akin ng uploader, stranded ito sa baha nang makita nito si Randy na matapang na sinusuong ang tubig baha. Kaya naman naisipan daw nitong kuhanan nito ng video. Dala na rin ng pag-aalala at sa pagbabakasakaling may makatulong dito. Hanga raw ito sa hindi matatawarang dedikasyon ng tindero na anya ay nagtatrabaho hindi para yumaman, kundi para sa ikabubuhay ng pamilya nito, kahit pa delikado. Agad namang bumuhos ang simpatya, paghanga at panawagan ng iba pang netizens para matunton ang kinaroroonan ng lalaki at makapagbigay ng tulong. Panghihikayat ng netizen na ito, isa ito sa mga dahilan kung bakit mas dapat nating tinatangkilik ang mga tulad niya sa paghahanap buhay. Kinilala rin ng isang commenter ang dedikasyon ni Randy na hindi umano umaasa sa iba para lang itaguyod ang sarili. Sa panig naman ng netizen na ito, kung gusto raw talaga nating makatulong sa lahat ng Tatay Randy sa Pilipinas, magagawa natin ito sa pagboto ng mga karapat-dapat na pinuno ng ating bansa. Ligtas namang nakauwi si Randy matapos maubos ang kanyang paninda. Sa ngayon, humakot na ng nasa 15 milyong views ang viral video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Queen reclaimed the crown. Muling nakuha ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA ang world record pagdating sa may pinakamaraming na-donate na breast milk. Umabot lang naman kasi sa 2,600 liters ng gatas ang kanyang naipamahagi, dahilan para matulungan ang nasa mahigit 350,000 premature babies. Ang inspirasyon ni Mommy Alice sa kanyang good deed, alamin sa report ni James Galange.
Muling nabawi ang titulo ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA na si Alice Ogletree ang world record na may pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo. Mula sa mahigit 1,500 liters noong 2014, umabot naman sa mahigit 2,600 liters ng gatas ang nagawa nitong ipamahagi noong nakaraang taon. Bukod pa ito sa ilan pang litro ng gatas na hindi nabilang na naibigay nito sa mga kaibigan at pamilya. Dahil dito, natulungan ni Alice ang nasa mahigit 350,000 premature babies sa Texas, kung saan idinodonate ni Alice sa mga community milk banks kaysa masayang at itapon na lamang. Ayon kay Alice, nagsimula raw ito sa kanyang unang anak na si Kyle nang mapansin nitong sobra ang naproproduce nitong gatas. Kaya naman na may nagtanong na nurse kung pwede ba itong mag-donate, si Alice hindi na nag-atubiling sumang-ayon at anya'y gusto ring makatulong sa ibang mga nanay na nangangailangan. Isang surrogate mother si Alice, kaya naman nang maipanganak nito ang anak na si Cage, ay tuloy-tuloy na rin itong nag-donate ng breast milk at sinubukang basagin ang world record sa pagdodonate ng gatas. Mensahe naman ni Alice, maaaring hindi alam ng ibang mga kababaihan na baka may kakayanan rin itong makatulong. Samantala, wala naman umanong masamang kondisyon o sakit si Alice kung bakit ito nagagawa mag-overproduce ng breast milk. Ayon naman kay Shaina Starks, Executive Director ng Mother's Milk Bank, ang pagsisikap na makatulong ni Alice ay sa anyang patunay ng kanyang pambihirang kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Kaya ang inspirasyon ni Alice sa kanyang mga good deeds ay ang natural na pagkabusilak ng kanyang puso at ang masarap na pakiramdam na makatulong sa ibang tao. Nabawi ni Alice ang record mula kay Elizabeth Anderson Sierra na mula rin sa Amerika, kung saan nagawa naman itong makapag-donate ng halos 1,600 liters ng breast milk. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, New Disco Berry. Isang bagong species ng prutas na blueberry ang natagpuan sa Mount Apo sa Davao City. Ang new discovery na ito, tumutubo katabi ng kilala nating wild berries na mas madalas kainin ng mga trekker na umaakyat ng bundok. Kung ano nga ba ang tawag sa naturang prutas, ihahatid yan ni Rovic Manuel.
Kung ang pag-akyat sa mga bundok ay maituturing na paraan ng pag-unwind at pagre-relax para sa ilang mga tao, pangdagdag kaalaman naman ito para sa team ng Pinoy researcher na si Maverick Tamayo. Nadiskubre kasi nila ang bagong species ng prutas na blueberry sa tuktok mismo ng Mount Apo na matatagpuan sa border ng Davao at Cotabato. Ang nasabing species ay may scientific name na Vaccinium fallax, matingkad na rosas ang kulay nito at tila hugis ang korona ang tuktok. Tumutubo raw ang mga ito sa mga exposed area o sulfur vents malapit sa pinakatuktok ng bundok Apo. Bukod dito, nadiskubre din ng grupo ang dalawa pang bagong species ng blueberry na Vaccinium gamay na matatagpuan naman sa Mount Hamiguitan sa Davao Oriental at Vaccinium vomicum na makikita sa rainforest ng Mount Kitanglad sa Bukidnon. Paglilinaw ng grupo ni Maverick, itinuturing na itong critically endangered species dahil sa limitadong habitat, kaya mahalaga rin daw na ma-promote ang proteksyon ng biodiversity sa mga kabundukan. Samantala, 44 species na ng Vaccinium ang naitala sa bansa, habang 22 rito ay mula sa Mindanao na maaari na rin daw na makonsidera bilang sentro ng Vaccinium biodiversity. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Zack in his Tatay Era. Natuloy ng pangako ng OPM singer-songwriter na si Zack Tabudlo na padalhan ng album ang ama ng viral baby na tumatahan lamang sa pag-iyak kapag naririnig ang kanyang awitin. Pero ang mga album, hinatid mismo ng mga awit. Ang pagkikita ni baby at ng umano'y tunay niyang ama, silipin sa report ni Rose Babiera.
Kamakailan lang marami ang napatawa at napasaya ng isang sanggol sa viral video kung saan kuhang-kuha kung paano biglang tumatahan ang bata mula sa walang humpay nitong pag-iyak sa tuwing naririnig nito ang awitin ng sikat na OPM singer na si Zack Tabudlo. Ang video kasi na ito, umabot din sa feed ng mga aawit na cute na cute naman sa bata. Sa post pa na ito, nag-iwan din ng mensahe si Zack para sagutin ang request ng ama ng bata at sinabing magpapadala siya ng album sa mag-ama. Ilang araw din, dumating ang album at ang mismong naghatid nito sa kanilang bahay, walang iba kundi ang sikat na singer. Sa post ni Zack, masaya nitong ibinalita sa kanyang mga follower na tuluyan nang nagkita si Baby Nero at tunay nitong ama. Patukoy sa hirit ng ama ng bata na si Ron Ramores na tila ang singer umano ang tunay na tatay ng kanyang anak. Hindi naman pinalampas ng mga aawit na kantahan si Baby Nero kung saan niya nakumpirma na napapatahan nga ito ng kanyang pagkanta nang tumigil mismo sa pag-iyak ang bata mismo sa kanyang harapan at halos napatulog niya pa ito. Marami naman ang natuwa para kay Zack at Baby Nero sa pagkikita nilang ito. At syempre, sa ama nitong si Daddy Ron na sa excitement at tuwa ay nakalimutan pang magsuot ng tsinelas nang humarap ito sa singer.
Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, halos wala pang 2 oras nang masold out ang tickets para sa concert ng singer-songwriter na si TJ Monterde. Kaya naman, ang Palagi hitmaker, inanunsyo ng magkakaroon ng Day 2 ang kanyang Sarili Nating Mundo show sa The Big Dome. At Grammy-winning trio Boyz II Men, nakatakda ring mangharana ng Pinoy fans sa kanilang pagbabalik Pinas next year. Ang iba pang detalye, tutukan sa aking showbiz report.
Nais kong malaman mong iyo ako palagi.
Magkakaroon ng Day 2 ang early Valentine's Day concert ng Palagi hitmaker na si TJ Monterde next year. Ito ang inanunsyo ng singer-songwriter matapos agad ma-sold out ng wala pang 2 oras ang kanyang Sarili Nating Mundo show. Ang concert nakatakdang ganapin sa February 1 and 2 sa The Big Dome. Kamakailan nga lang matagumpay ding idinaos ang Canada Tour ni TJ kasama ang kanyang misis na si KZ Tandingan. Sa ngayon, nananatiling number 1 sa top Philippine Songs Chart ng Billboard PH ang Palagi matapos itong maungusan ng kantang Sining nina JR at Dionela. Samantala sa iba pang balita, pangmalakas ang entry mo ba sa videoke ang kantang On Bended Knee? O kaya naman I'll Make Love to You? Ang 90s boy band Boyz II Men na nasa likod ng classic hits na yan magbabalik Pilipinas sa susunod na taon. Batay sa anunsyo, mga harana ng Pinoy fans sina Nathan Morris, Wanya Morris at Shawn Stockman sa May 18, 2025 sa Araneta Coliseum. Kung tatandaan, huling nasa bansa ang Boyz II Men noong 2019. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.